Ang Bumberong Nagising After 10 Years na Nakatulog. Siya si Donald Herbert na isang bumbero sa Buffalo, New York. Magaling siyang bumbero, mabait na tao, mabait na tatay at asawa sa kanyang buong pamilya. Sa kanyang pamilya, meron siyang apat na anak na ang mga edad ay 14, 13, 11, and 3 na mahal na mahal niya silang lahat pero matagal pa pala silang makakapag-usap ulit. December 29, 1995, nagkaroon ng isang sunog kung saan kasamang rumesponde si Donald. Pinasok nila yung bahay at umakyat sa bubong si Donald para mapatay niya yung apoy nang biglang gumuho yung bahay. Dito na nga siya bumagsak at naipit sa napakaraming kahoy. Sa loob ng 6 to 10 minutes, natrap si Donald doon sa loob ng bahay kung saan kumakapal na yung usok na naging dahilan para maapektuhan yung oxygen sa utak ni Donald. Hindi nagtagal, may dumating naman mga rescue at nakuha si Donald doon sa loob ng bahay pero paglabas nila, inatake naman sa puso si Donald. Dito na nga siya dinala sa ospital kung saan siya nagsimulang makoma. Masaya man ang pamilya ni Donald dahil buhay pa siya, malungkot naman sila dahil hindi na nila makausap si Donald. Pero kahit na ganito ang kalagayan ni Donald, inalagaan nila siya, laging kinakausap at sinasama pa nila sa mga birthday sa bahay nila kahit habang nakakomatose. Isang araw, may sinusubukang gamot na inilagay kay Donald na babago ng lahat. Dahil after 9 years sa pagkakakoma, nagising si Donald. April 30, 2005, nagkamalay si Donald at ang una niyang tinanong ay kung nasaan na yung asawa niya. Tinanong din ni Donald kung ilang taon na yung mga anak niya na sobrang niyang ikinagulat kasi nga 9 years na since huli silang nakapag-usap. Oo, 9 years. Dito niya mas na-realize na ang tagal pala niyang nawala na akala pa nga ni Donald nung una, 3 months lang siyang nakakomatose. Kahit nanghihina, tuloy-tuloy siyang nakapag-usap sa mga katrabaho, mga kaibigan at mga kapamilya niyang matagal na niyang hindi nakakausap. Bilang dito yung bunso niyang anak na 13 years old na, na nung nakomatose siya, 3 years old pa lang. Gulat na gulat naman yung mga doktor sa nangyari kay Donald na nagising siya na halos imposible na. Dahil sa nangyari sa kanya dati, hindi na makakita si Donald at hindi na rin siya makagalaw dahil sobrang tagal na nga niyang hindi gumagalaw kaya naka-wheelchair na lang siya. Kahit na ganito yung kalagayan niya, nakikipaglaro pa rin siya sa mga anak niya na masayang-masayang nakauwi na yung tatay nila pero hindi rin pala ito magtatagal. June 2005, nahulog si Donald sa kama niya nang sinubukan niyang tumayong mag-isa na nakaapekto sa utak niya. Ilang buwan lang din na nakalipas, nahirapan din ulit makapagsalita si Donald at nagkaroon pa siya ng sunod-sunod na mga sakit at mga impeksyon. And on February 21, 2006, 11:45 a.m., sa edad na 44 years old, binawian na ng buhay si Donald dahil sa pneumonia. Dahil sa mga nagawa ni Donald bilang bombero, binigyan siya ng napakaraming mga medals and awards. Ayon naman sa pamilya ni Donald tungkol sa pagpanaw niya, kahit na saglit lang daw nila siya nakasama at nakausap ulit, masaya pa rin sila na kahit sa loob ng ilang araw or buwan, nagkasama pa sila ulit at nagkaroon ng closure sa pamilya nila.